Magandang buhay, mga kanobela. Bago tayo magpatuloy, nais kong magpasalamat sa lahat ng nag-subscribe sa ating munting channel. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, kung maaari ay mag-subscribe na sa aking channel at pindutin ang notification bell para updated kayo sa bawat kabanata. Maaari rin kayong mag-like, comment, at e-share ang ating video para malaman din ng iba nating mga kanobela. Maraming salamat po. Ang Ganti ng Inapi, Kabanata 426 hanggang 430. Kabanata 426. Mabilis na ibinigay ni Manager Zeng ang telepono kay Mr. Orville at sinabing, "Mr. Orville, si Mr. Isaac ay gusto kang kausapin." Kinuha ni Orville ang telepono, at sinaway ni Isaac sa telepono, "Mr. Orville, ano ang nangyayari? Naglakas loob ka bang gumawa ng gulo sa aking lupa? Gusto mo ba akong suntukin? Medyo mayabang ka ba?" Seryosong sinabi ni Orville, "Mr. Isaac, hindi ako ang gumawa ng gulo, kundi si Liu Ming, na nasaktan si Mr. Wade, at ang iyong manager Zeng ay tumulong din kay Liu Ming na turuan si Mr. Wade ng leksyon. Ano sa tingin mo?" Isaac blurted out at nagtanong, "Mr. Wade, si Young Master Wade ba?" Siyempre, bukod sa kanya, may iba pa bang Mr. Wade? Ngumiti si Mr. Orville. Nagulat si Isaac. Sa hindi inaasahan, isang aso sa ilalim ng kanyang mga kamay ang kumagat sa kanyang may-ari. Humihingi lang ito ng kamatayan, kaya naman, sinundan niya agad ng detour. "Mr. Orville, buksan mo ang hands-free." Agad na binuksan ni Orville ang speaker at narinig ang galit na dagandong ni Isaac. "Zeng, ikaw ay bastardo, wala kang masyadong mahabang mata at nasaktan si Mr. Wade. Nabuhay ka na ba ng sapat?" Nang marinig ito ni Zeng, nanginginig ang kanyang mga paa sa takot. "Mr. Wade, hindi ko alam na ganito si Mr. Wade." Isaac scolded, "You do it yourself this time, don't blame me for not showing you mercy." Pagkatapos magsalita, muli niyang sinabi, "Mr. Orville, ano ang gusto ni Mr. Wade?" Sabi ni Orville, sinabi ni Mr. Wade na paalisin ang batang ito, pagkatapos ay itaboy sa labas ng Oris Hill, at hindi na dapat siya makabalik. Agad na sinabi ni Isaac, "Okay, pwede bang humingi ng pabor?" Nagmamadaling sinabi ni Orville, "Isaac, magsalita ka." Malamig na sinabi ni Isaac, "Bugbugin muna siya hanggang sa kalahating kamatayan."
Sige, nakangiting sumang-ayon si Orville at saka ibinaba ang tawag. Si Zeng ay nakaupo na sa lupa sa takot. Sino ang binata? Bakit nirerespeto siya ni President Isaac? Hindi niya napigil ang lumuhod at umakyat sa harapan ni Charlie. Nakayuko ang kanyang ulo at humihingi ng awa. Mr. Wade, pabayaan mo na ako. Nakatira ako sa Ores Hill mula noong ako ay isang bata. Ang aking mga magulang, kamag-anak, at kaibigan ay nasa Ores Hill. Kung hindi ako makakabalik habang buhay, bakit pa ako mabubuhay? Malamig na sinabi ni Charlie, bilang manager ng Champs Elysees, naniniwala ako na dapat binigyan ni Isaac ng kaunting pera. Ang iyong sweldo plus bonus para sa isang taon ay hindi bababa sa 1 o 2 milyon o higit pa. Ito mismo ay sapat na para mamuhay ka ng magandang buhay sa Ores Hill. Maging isang may mataas na sweldong tao sa pamilya, ngunit gusto mo lang maging isang shit para sa isang tulad ni Liu Ming. Ikaw ay nagdala din ng mga security guard para tulungan si Liu Ming na bugbugin ang ibang mga bisita. Dahil dito, katapusan ang karapat-dapat sa'yo. Pagkatapos magsalita, muling nagtanong si Charlie. Alam mo ba yon? Kasama ka at itong mga security guard, lahat ng empleyadong kinuha ni Champs Elysees. Kinuha ka ni Champs Ellis para matulungan ang lahat para sa serbisyo sa customer. Dapat mong tratuhin ang bawat customer ng patas. Bakit ka tumutugon kay Liu Ming? Tinulungan mo pa siyang matalo ang iba. Ito ba ay isang tungkulin sa trabaho na ibinigay sa iyo ni Champs Ellis? Umiiyak si Zeng at sinabing, Mr. Wade, para sabihin sa iyo, sa palagay ko ay may kaunting background si Liu Ming. And I want to make friends with him more, so I deliberately please him. Naguguluhan din ako sa isang saglit. Ngumiti si Charlie. Dapat pagbayaran ng mga matatanda ang kanilang sariling kalituhan. Pagkatapos ng lahat, tumingin siya kay Orville at galit na sinabi, Mr. Orville, gawin mo na, ano pang hinihintay mo? Kabanata 427. Nang makita ni Orville na medyo nagalit si Charlie, nagmamadali itong kumaway sa kanyang mga tauhan, at malamig na sinabi, saktan mo siya ng malakas. Isang grupo ng malalakas na lalaki ang agad na pinalibutan si Zeng, sinuntok at sinipa, hanggang sa siya ay hinimatay. Nakahiga si Zeng sa lupa at sumigaw. Mas malala pa sa darating. Malamig na sinabi ni Mr. Orville, bibigyan kita ng kalahating araw para umalis sa Ores Hill. Kung makikita kita bukas pagkatapos ng pagsikat ng araw, papatayin kita.
Ang naghihingalong si Zeng ay mahinang nabulunan. Ikalimang Panginoon, maaari mo ba akong bigyan ng 2 araw ng biyaya, at hayaang aayusin ko ang sugat bago ako umalis? Pumunta ka sa field para magpagamot, malamig na sabi ni Orville. Tawagan ang pamilya mo at direktang kumuha ng ambulansya para dalhin ka. Lumayo ka lang sa Ores Hill. Kung mamatay ka sa ibang lugar, huwag hayaang ibalik ang iyong mga abo sa Ores Hill para ilibing. Kung hindi ay kukunin kita sa libingan, at itapon ang iyong abo. Natakot si Zeng na para bang nabaliw, nagkumbulsyon sa lupa ng mahabang panahon. Napakalupit nito, bilisan mo at pumatay. Bawal bumalik ang mga tao, at bawal bumalik kahit ang abo. Sa sandaling ito, gusto na talagang mamatay ni Zeng, pero walang paraan. Alam niya mismo na siya ang may kasalanan. Pinahintulutan siya ni Isaac na mamahala sa Champs Elysees Hot Springs, para pagsilbihan ng mabuti ang mga customer. Ito ay mabuti para sa kanya, upang paboran ang mga individual na customer. Kinuha ang seguridad ng Champs Elysees upang subukang talunin ang ibang mga customer. Ito ay malubhang kapabayaan sa sarili. What's more, he also provoked a distinguished guest, na iginagalang ni Isaac. Ito ay maituturing na kabaitan kung hindi niya gusto ang kanyang buhay. Kaya napailing na lang siya at nilabas ang kanyang cellphone. Umiiyak at tumatawag sa kanyang pamilya. Humihiling sa kanila na maghanap ng ambulansya at ipadala siya sa susunod na lungsod para sa paggamot. Nang maayos na si Zeng, tumingin si Orville kay Charlie nang may kabaitan at ngumiti. Mr. Wade, gusto mo samahan kita sa pag-check-in? Umiling si Charlie at sinabing, kalimutan mo na, kaya ko na ito, pwede akong pumasok sa loob sa sarili ko. Mabilis na tumango si Orville at sinabing, kung gayon ay aalis na ako, kung may kailangan si Mr. Wade, mangyaring tawagan ako anumang oras. Tumango si Charlie, pagkatapos ay tumingin kay Claire at Elsa, at sinabing, let's go. Noon lang bumalik sa katinuan si Elsa, nakatingin sa mga mata ni Charlie, puno ng walang lihim na pagmamahal at paghanga. Ang lalaking ito ay ganito, bawat kilos ay maaaring magbigay sa mga tao ng walang katapusang pakiramdam ng seguridad. Hangga't nasa tabi niya ito, she's particular at ease in her heart. Even if the sky ay babagsak, hindi siya matatakot. Ang Champs Elysees Spa ay isang Japanese-style na pribadong hot spring. May pribadong suite ang customer. Sa likod ng suite ay may courtyard na sumasaklaw sa isang lugar ng 100 metro kwadrado, at ang pribadong hot spring ay matatagpuan sa courtyard na ito.
Ang tubig sa hot spring pool ay kinukuha mula sa mga mata ng underground hot spring at patuloy na dumadaloy sa hot spring pool 24 hours sa isang araw. Pinapanatili ang temperatura na napakaangkop. Alam ni Isaac na nandito si Charlie, at nagmamadaling nag-ayos para sa mga tao sa hotel. E-upgrade ang kanilang kwarto sa pinakamagandang hanay ng mga top-notch suite. Mayroong dalawang super large at marangyang silid tulugan. Kahit na ang mga hot spring ay mas malaki kaysa sa ibang mga lugar. Dapat mas maganda ang tanawin. Pagkapasok sa kwarto ay nilingon nina Claire at Elsa ang paligid at kaagad na naging masaya. Nagmamadaling hinimok ni Elsa si Claire at sinabing, "Claire, magpalit ka ng swimsuit. Punta tayo sa hot spring para maibsan ang ating pagod." Tuwang-tuwa rin si Claire. Agad namang tumango at pumayag. Noong una ay naisip ni Charlie na magkaroon ng pagkakataong makita ang pagbabago ng kagandahan ng kanyang asawa sa swimsuit. Ngunit hindi niya inaasahan na ang dalawa ay pumunta sa parehong silid. Kabanata 428. Nang makita niya ang eksenang ito, natural niyang alam na ang dalawang magagandang babae lang ang makaka-appreciate sa isa't isa, at nawala ang kanyang pag-asa. Kaya pumunta si Charlie sa ibang kwarto at nagpalit ng shorts na dala niya. Dahil medyo mabilis na nagpalit ng shorts si Charlie, nang lumabas siya, ang dalawang babae ay hindi pa nakalabas. Kaya naglakad muna si Charlie sa bakuran at dahan-daang pumasok sa napakalaking hot spring pool. Hindi napigilan ni Charlie ang isang mahabang buntong hininga habang unti-unting kumalat ang mainit na tubig sa ibabaw ng kanyang katawan. Maya-maya ay may tumunog na yabag. Nagpalit ng damit si Claire at ang dalawa at naglakad sa bakuran. Ibinaling ni Charlie ang kanyang ulo upang tumingin, at ang kanyang mga mata ay lumiwanag. Ang swimsuit na suot ni Claire ay konserbatibo, gayunpaman, binalangkas nito ang kanyang perpektong figure, mga payat na binti, at makinis na balat, na lahat ay nagpainit sa puso ni Charlie. At mas matapang pa si Elsa sa tabi niya, bagamat pinigilan ni Elaine si Claire na payagan siyang magbikini. Pink bikini talaga si Elsa. Sinasaklaw lang ng bikini na ito ang mahahalagang bahagi at ipinapakita ang karamihan sa iba pang bahagi sa hangin, na ginagawang walang kapantay ang figure. Hindi siya mas mababa sa katawan ni Claire, at ang kanyang hitsura ay parehong maganda, dahil sa kanyang damit ay mas matapang at mas nakakairita. Ngunit dinaig niya si Claire. Nang makita ang medyo nagulat at nakamamanghang tingin ni Charlie, ngumiti si Elsa ng kaakit-akit, at pagkatapos ay tahimik na itinapon ng isang mapagmahal na tingin sa kanya, na mukhang matapang at mahiyain. Nang makita ito nakasingbanayad ng tubig, at sa medyo nagniningas na tingin sa kanyang mga mata, Naramdaman ni Charlie ang isang maliit na pumipintig ng hindi namamalayan. Ngunit maaari lamang siyang magpanggap na hindi niya alam, at mabilis na binawi ang kanyang tingin. Natatakot na hindi niya napigilan ang sarili at muling lumitaw sa tubig. At pangalawa, siya ay natatakot na makita ni Claire ang mga pahiwatig. Ang dalawang babae ay natural na umikot ang kanilang mga baywang at naglakad na parang isang pares ng mga modelo. Sa mga mata ni Charlie, ito ay isang kahangahangang palabas sa damit na panloob. Pagkaraan, nakarating ang dalawa sa gilid ng hot spring pool. Pinakita ang kanilang mahabang puting binti, at sunod-sunod na bumulusok sa tubig. First time din ni Claire na mag-swimsuit sa harap ng asawa kaya siya ay medyo nahihiya. Kaya kinuha niya si Elsa. Umupo ng 2 o 3 metro ang layo kay Charlie. Nagbubulungan, at nagkukwentuhan tungkol sa ilang paksa sa pagitan ng magkaibigan. Ngunit ang mga iniisip ni Elsa ay malinaw kay Charlie. Habang kausap ang isa't isa si Claire ay palihim niyang sinulyapan ng mga mata ni Charlie paminsan-minsan. Upang hindi makita ng kanyang asawa, nakatalikod lang si Charlie, at pagkatapos ay pumikit at nagpahinga sa hot spring. Saglit na nagkwentuhan ang dalawang babae dahil ang mga hot spring ay nagparelax rin ng kanilang mga katawan, kaya medyo inaantok silang dalawa. Kamakailan lang ay pagod na pagod si Claire. Hindi lamang dahil maraming mga bagay ang nangyayari kamakailan, ngunit ang kumpanya ay bagong bukas, at siya ay naging abala sa paghahagis, at siya ay sobrang napagod. Sa oras na ito, napapaligiran siya ng mainit na tubig sa bukal, at naramdaman niyang hindi pa nawawala ang pagod. Ilang sandali pa ay inaantok na siya. Kaya, makalipas ang 10 minuto, nasa tabi siya ng hot spring pool, nakasandal sa hot spring pool na may tuwalya, at dahan-daang nakatulog. At si Charlie ay nakapikit upang ipahinga ang kanyang isipan sa oras na ito. At biglang naramdaman niyang umaagos ang tubig sa paligid niya. Nang imulat niya ang kanyang mga mata, nakita niya si Elsa na lumangoy na sa kanyang tagiliran. Magsasalita pa lang si Charlie, iniunat ni Elsa ang isang daliri at inilagay ito sa harapan ng kanyang mga labi, at bumulong, nakatulog siya, huwag mo siyang gisingin. Sinulyapan ni Charlie si Claire at siniguradong tulog na talaga ito. Pagkatapos ay bumuntong hininga siya at nakahinga ng maluwag at bumulong. Hindi tayo dapat maging masyadong malapit, lalo na sa mukha ni Claire. Tulog na si Claire, ngumiti si Elsa, at emosyonal na sinabi, gusto ko lang magpasalamat sa iyo sa nangyari ngayon, niligtas mo na naman ako. Kabanata 429 Sa pag-amin ni Elsa, sinabi ni Charlie na may kalmadong mukha. Nagkataon lang na may nakilalang mga scumbags. Maglinis ka na lang, huwag mong isapuso. Seryosong sinabi ni Elsa, kung gayon, gusto kong magpasalamat ng marami. Tutal, umupo si Elsa sa tabi ni Charlie, at nang iniunat niya ang kanyang kamay, niyakap niya ang braso ni Charlie. Napakaliit ng suot nilang dalawa. Agad na naramdaman ng braso ni Charlie ang makinis at malambot na balat nang hawakan niya ang kanyang braso. Pinisil ni Charlie at mabilis na sinabi, Elsa, huwag mong gawin ito, makikita ka ni Claire. Ngumiti si Elsa at sinabing, ibig sabihin, hindi ko ito nakikita sa una, kaya magagawa ko. Hindi ko sinasadya yon. Walang magawang sabi ni Charlie. Bahagyang humigpit ang yakap ni Elsa at sinabing, gusto kong yakapin, pinakamabuting hayaan itong makita ni Claire, at pagkatapos ay maghiwalay kayong dalawa para makasama kita. Tanong ni Charlie na may matuwid na tingin, paano mo ito magagawa, kaibigan mo si Claire? Seryoso ring sinabi ni Elsa, alam kong hindi kayo ikinasal ni Claire dahil sa pag-ibig, pero dahil nagpumilit ang lolo niya na gawin ang sarili niyang paraan, kaya pumayag siyang magpakasal kayo, at alam ko rin na walang nangyari sa inyo hanggang ngayon. Walang ganoong bagay bilang mag-asawa. Sa pagsasalita tungkol dito, hindi napigilan ni Elsa na sabihin ng emosyonal, dahil walang kwenta ang inyong kasal, bakit kayo nagkakabit sa isa't isa? Bilisan mo at hiwalayan mo na, at pagkatapos ay mahahanap mo ang iyong tunay na pag-ibig, hindi ba maganda? Ang lahat ay hindi magpapaliban ng sinuman. Ikinaway ni Charlie ang kanyang kamay. Hindi mo naiintindihan ang nararamdaman ko para kay Claire. Nagtanong si Elsa, kung gayon ang nararamdaman ko para sa iyo, naiintindihan mo ba? Tumango si Charlie at seryosong sinabi, naiintindihan ko, ngunit wala akong maipapangako sa iyo. Sorry. Bakit? Agrabyado ang sinabi ni Elsa. Bakit mo gugustuhin na magpakasal ng walang anumang katotohanan, kaysa bitawan ang huwad na kasal na ito at ituloy ang tunay na pag-ibig? Bumulong si Charlie, nilinaw ko sa iyo noong nakaraan, hindi tayo bagay, kahit ako ay hiwalay kay Claire, hindi pa rin tayo magsasama. Isa pa, hindi ko hihiwalayan si Claire, wala nang saysay ang pag-aaksaya mo ng oras sa akin. Marahan na huminga si Elsa, handa akong mag-aksaya ng oras, dahil mahal kita.
Walang magawang sinabi ni Charlie, huwag kang maging tanga, imbes na pag-aksayahan mo ako ng oras, mas mabuti na humanap ng single na hindi kasal, at walang girlfriend para seryosohin ang relasyon. Ang malalaking mata ni Elsa ay biglang natakpan ng isang layer ng ambon, at ang kanyang bibig ay nakapout, at nabulunan siya. Charlie, nasa iyo ang buong puso ko, simula nung niligtas mo ako sa unang beses, nine love na ako sa'yo, pagkatapos ng napakaraming bagay sa gitna hanggang ngayon, ako ay walang pag-asa sa pag-ibig sa'yo. Gaya ng sinabi niya, may dalawang pulang ulap sa kanyang mukha, at seryoso niyang sinabi, nanaginip ako sa'yo kagabi, napanigipan mo ako? Nagtatakang tanong ni Charlie, ano ang napanaginipan mo tungkol sa akin? Sinabi ni Elsa, nanaginip ako na ikaw at ako ay umuwi sa aking bahay, nagpakasal tayo, at pagkatapos. Tapos ano? Tanong ni Charlie. Namula si Elsa at sinabing parang huni ng lamok. Pagkatapos ay binigyan kita ng isang malaking mataba na bata. Kinagat ni Charlie ang kanyang mga labi at sinabing, kabaligtaran ang mga panaginip. Sinabi kaagad ni Elsa, mabuti na magkaroon ng isang magandang anak na babae, gusto ko rin ito. Nang makita ang seryosong tingin ni Elsa, sumakit talaga ang ulo ni Charlie. Kailangang bigyang diin muli ni Charlie, Elsa, hindi talaga natin kaya, hindi mo ako naiintindihan. Medyo malabo ang mga mata ni Elsa, at sinabi niya, kung hindi mo naiintindihan, maaari mong dahan-dahanin para maintindihan. Hindi mahalaga kung hindi mo hiwalayan si Claire, kaya kitang mahalin ng patago, kahit lihim kang mahalin habang buhay, handa ako. Kabanata 430. Medyo natahimik si Charlie saglit. Ano ang ibig sabihin ni Elsa sa kanyang mga sinabi? Maging siya ay willing bang maging underground lover para sa kanya? Pero paano siya pumayag sa ganoong bagay? Una sa lahat, sincere siya kay Claire. Siya ay isinaayos na pakasalan siya ng kanyang lolo. Kahit na hindi siya nasisiyahan, pumayag siya sa wakas. Kahit pinagtawanan siya at kinutya ng buong pamilya. Ang matandang Wilson, syempre, hindi siya tumingin ng pababa sa kanya. Bukod dito, matapos magkasakit si Tita Lena ng Welfare Institute, matipid siyang namumuhay sa ilalim ng ilong ni Claire, nagpahiram ng pera sa kanya, at nagbayad pa ng medikal ni Tita Lena. Hindi malilimutan ni Charlie ang kabaitang ito. So, paano siya papayag na maging manliligaw niya si Elsa? Sa sandaling ito, biglang gumalaw si Claire na natutulog. Nagulat si Charlie, at mabilis na kinuha ang kanyang braso mula sa mga bisig ni Elsa. At sinulyapan ni Elsa si Claire at nakitang hindi pa siya gising. Agad niyang pinindot ang kanyang mukha sa bibig ni Charlie sa sandaling ito, at marahan siyang hinalikan sa kanyang mga labi.
Ang pagpindot ay maislan, at naputol ito sa isang pagpindot. Hindi pa nakaka-recover si Charlie, namula na si Elsa at lumangoy na. Ngunit nakita ni Charlie na malapit nang magising si Claire, kaya wala siyang masabi. Si Claire ay nagunat sa oras na ito, binuksan ang kanyang mga mata, at bumuntong hininga. Oh, ito talaga, napakomportableng maligo sa hot spring. Nakaramdam ako ng pagod sa panahong ito, naibsan nito ang lahat ng sabay-sabay. Pagkatapos magsalita, nakita niyang namula ang mukha ni Elsa. Nagtatakang nagtanong, "Elsa, mainit ang tubig, bakit ang pula ng mukha mo?" Nahihiyang pinunasan ni Elsa ang kanyang mukha at saka nakangiting sinabi, "Ang mainit na tubig sa bukal ay hindi mainit. Ang susi ay mayroong napakagandang malaking dilag na nakahiga sa tabi ko. Ginagawa nitong naiinitan ako kapag nakikita kita." Habang nagsasalita ay iniunat niya ang kamay para kilitiin si Claire. Nagmamadaling umiwas si Claire. Nagmamadaling pumulandet si Elsa ng tubig sa katawan niya. Nagmamadali rin si Claire, humawak ng tubig para lumaban, at nagsabuyan ng tubig ang dalawang babae. Ang figura ni Elsa ay mas matambok, at si Charlie ay medyo nahihilo sa napakalaking paggalaw, at si Claire sa gilid ay hindi gaanong mababa sa kanya, at ito rin ay magandang tanawin. Nakaramdam si Charlie ng init sa kanyang katawan. Upang pakalmayin ang kanyang isip, bumulusok siya sa tubig at hindi na tumingin sa dalawang babae. Nang makita ito, sadyang tinukso ni Elsa, "Hoy, Charlie, bakit mo pa sinasawsaw ang iyong ulo sa tubig? Hindi ka ba natatakot na makainom ng tubig?" Nagsuka si Charlie ng isang bungkos ng mga bula sa tubig. Itinaas ang kanyang ulo, at sinabing, "Tapos na ako magbabad, abala kayong dalawa, kukuha ako ng maiinom." Nagmamadaling sinabi ni Claire, "Nagkataon na nauuhaw ako. Charlie, tulungan mo akong makakuha ng isang bote ng ice cola." Tumango si Charlie. "Okay," nagmamadaling sinabi ni Elsa, "kung gayon gusto ko ng iced Sprite." "Sige," pumayag naman si Charlie, nagmamadaling bumangon, at tumakas mula sa hot spring pool. Mayroong dalawang malalaking dilag sa paligid niya. Ang isa ay ang kanyang asawa, ang isa ay ang kanyang kaibigan, at sila ay nakasuot ng napakagandang damit. Kung mananatili sila dito, natatakot siya na hindi niya kayang kontrolin ang mga ito. Wala pa ring balak si Claire na pakasalan siya, bagamat si Elsa ay may 10,000 na pag-ibig para sa kanya, dahil siya ay asawa na ng mga lalaki. Siyempre, wala siyang magagawa sa kanya. Kaya naman, para kay Charlie, ang dalawang babaeng ito ay parehong tipong nakakakita at hindi makakain. Masyadong nakikita ang ganitong uri. Hindi lang masakit sa katawan kundi malungkot din.